Oh, una ka konti. Nasa sidewalk naman tayo. Hmm. I-try mong ilagay sa big ring yung ano. Ito, pa sa big ring dito. Yung big. I-ganon mo. Ah, sige, ibig mo. Sige, dire-diretso yung pedal. Diretso yung pedal. Si ate, first time mag road bike.
Lamig!
<laughs> Ang lamig! Woo! Windbreaker plus heat tech siguro. Tsaka gloves. Wala kaming gloves. Wala kaming mask. So ayan, malapit na kami sa paanan ng Jionji Temple. Bali, pagdating doon, mag-i-stop muna kami. Tapos tuturuan ko siya ng mga ilang basics tungkol sa shifting, kung anong mga gear yung gagamitin uh, para hindi siya mahirapan sa as of now, so far so good.
Ande, yung maliit na
Yung small, oh, small para maging heavy. Dito kami ngayon sa kabahayan. Ngayon yung climb. ten percent papunta doon. Ah, careful. Ah. Ah. Hmm. Okay? Konti. Pag hindi mo kaya, stop ka. Saan mo mapunta sa middle? Sa mountain kami. Drive.
Ilang minutes pa?
Antay namin makalipas yung sasakyan. Delikado kasi baka mamaya may makasalubong kaming sasakyan. Hmm. Eh, nag-start pa lang siyang mag road bike. Today ang kanyang <laughs> first day. Kaya good luck. Go! Kaya mo na yan, ha? Iwasan mo lang mapunta sa middle. <laughs> Ma- try mo magbawas ng isang gear. Yung small.
Ah, taas talaga niya, no? Mataas po siya. Hindi biro. Ah, sigurado to, maraming Salonpas pag uwi. Kabilis eh. Ayun pa yung aakyatin namin. Oh, hindi. Pag nandito ka na, bago ka dumating sa taas, dapat dito pa lang, may speed ka na. Para pagdating doon, makakaakyat ka. Kasi kung mag-i-stop ka doon, wala kang speed. Mas mabigat, mas mahirap. Kaya dito, save mo yung energy mo hanggang sa middle ng white. Tapos pagdating sa middle ng white, hanggang sa pataas, mag-speed ka na. <laughs> Ba't ka may scared? Kaya mo yan. Go ka na? Oh, good luck. Sa middle ng white. So, save. Okay, put the speed. Power. Power. Go, power. Konti na lang. Taas, di ba? Left turn, ha? Left. Side. Sa downhill na kami. Ah, tuturuan ko na siya sa braking. So, pag mga ganyan, meron namang konting up, hindi mo kailangan mag-brake. Up, rock. Ah, hindi ako nakapag-adjust. Okay na yan. Finish na. Yun na yun. Tapos papunta na tayo sa Jionji. So, mamaya na ako magbibideo. Delikado na eh. You can do it. Punta ka sa side. Yeah. <clears throat> Light. No, light. <laughs> Lighter. Ah, sige. Oh. Sige, one more. Yeah, okay. <clears throat> Yeah, don't be scared. Kaya mo yan.
Straight, straight. Pag may nakita tayong bendo, bili muna tayo ha. So, ayan, nag-rest muna kami. Tapos bibili lang kami. Imagine niyo guys kung gaano kasarap magbike dito. Halos talagang walang dumadaan na sasakyan. <sighs> Napagod ako ng batang ta. Nananahimik ako sa bahay, ma! Ano ko? Busog na ako sa air. Grabe talaga. Pagod uy.
Emotional damage.
<laughs> Ah! Alay sayo. Shucks. Congrats, Dylan. Arrive at Jionji Temple. So ayan, at nakarating na kami dito sa Jionji Temple. Nagbike lang kami ng anak ko. Uh, first time niya magamit ang kanyang road bike. Binilan ko siya ng road bike kasi napakahilig niya talaga sa sports. Manang-mana sa tatay. Ito ang Jionji. Grabe. Pagod ka, Dylan? <laughs> Yeah, ang sakit sa legs, tapos magwo-walk ka pa.
One, two, three. Yeah. <laughs> Ah, pakita mo dapat para makita nila. Oh, naka-Gipo Cycling.
Yay!
Yay! Shout out sa mga Gipo Cycling sa G C N. So, kasyang-kasya po yung in-order kong damit. Pero <laughs> hindi po sa akin. Sa anak ko na. <laughs> Junli. Yummy.
No.
Kasya, di ba?
Yeah.
No, I'm not a liar.
So, ilan size?
Hmm. X X X L yan.
Grabe. <laughs> Tapos kasya sa akin.
Oh, yeah. Tapos kasya sa'yo. Oh my God. Siguro pag ako nagsuot niyan. Ano yung sinusuot ni anak?
Nag-right.
Yung ganun? Yung <laughs> crop top.
Crop top?
Pag ako nagsuot, crop top yan. <laughs> So, dito ko na po tatapusin ang aking vlog for today. Riding with my daughter. See you on our next vlog.
Bye-bye.
Bye-bye.